Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay tuturo ko sa inyo ang spell upang mamiss ka niya Una ay kailangan mo ng dalawang maliit na papel na punit. Na para bang ganito. Yan, dapat ay punit. Pinunit mo ito, ikaw mismo ang nagpunit nito. Ganyan punit ang mga gilid nito. Dalawang ganitong papel. Pagkatapos ay kumuha ka ng uh, panulat, dapat ay yung panulat na hindi nadbubura, hindi kagaya ng uh, yung friction pen na nabubura o kaya naman ay lapis. Una ay isulat mo ang iyong buong pamangalan sa isang papel. at sa susunod namang o sa kabila namang papel ay isulat mo naman ang buong iyong pangalan. At pagkatapos sa likod nito ay isulat mo ang uh, mga tingin mong as meron siya. Halimbawa ay meron siyang halimbawa ay sigurado kang meron siyang tato. Lagay mo meron siyang tato sa kanyang kamay. Ang mga mata niya ay kulay itim o dark brown. Basta isulat mo rito ang mga bagay na sa so tingin mo ay nagde-describe sa kanya. Halimbawa ay macho siya, o chubby siya, pogi siya, ganito ang height niya. Tapos tapos, uh, mo ito at ikis-kiss mo ito at ipahid-pahid sa buong katawan mo. Hindi naman kailangan na ibuo, basta ay may pahid-pahid mo ito sa iyong katawan. Pagkatapos, halimbawa ay tapos mo na yung gawin, ay kuhanin mo ito at dapat ay nasa ilalim ang kanyang pangalan. At ngito ay hipan mo ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay pagdikitin mo ang pangalan yung dalawa. Dapat ay nasa ibabaw ka dahil ikaw ang magiging dominant. Ikaw ang mas magiging mataas kaysa sa kanya dahil um, mamimiss ka niya at siya ang magiging patay na patay sa iyo. At ironyo mo lamang ito papalapit sa iyo dahil papalapit sa iyo ang atensyon na kanyang ibibigay. Yan. Pagkatapos ay kumuha ka ng baso may, na mayroong kalahating tubig. At pagkatapos ay ilagay mo lamang ito. Pagkatapos ay maaari mo itong lagyan ng honey. Ngunit wala akong honey, ngunit maaari mo itong lagyan. Kailangan mo itong lagyan upang mas ma uh, palakas ang epekto ng spell na ito. Pagkatapos ay lagyan mo rin ito ng asukal. Ang asukal ay tutulong upang maging matamis ang inyong pagmamahalan. maglalagay rin tayo ng kaunting cinnamon powder. Dapat ay limang ganito nyo. O limang kurot ng cinnamon powder. Maaari rin kayong gumamit ng cinnamon stick. Dalawang cinnamon stick. Isa. Dalawa. Tatlo. at pagkatapos ay halu-haluin nyo lamang ito habang dinarasal na mamimiss kanya sabihin mo lamang ang kanyang pangalan si pangalan niya ay mamahalin ako at mamimiss niya ako imi-message niya ako imimiss, mamimiss niya ako at hindi ako mawawala sa kanyang isip ikaw ang magdedesisyon kung ano ang dasal na iyong gagawin Depende sa kung ano ang gusto mong dasal O kung anong gusto mong mangyari bawa ang gusto kong mangyari ay mamiss niya ako Gusto kong mamiss niya ako, gusto kong hindi ako mawala sa kanyang isip Itong taong ito ay, ay may isip ako At kapag kagisi niya, may isip niya ako At hindi ako mawawala sa kanyang isip kahit anumang kanyang gawin pagkatapos pagkatapos mo itong halu-haluin ay ilagay mo ito sa tabi ng iyong gamit halimbawa ay sa iyong damitan dahil naroroon ng mga damit mo o sa CR na naroon ng lagi mong mga suot basta ay ilagay mo ito sa isang lugar at pagkatapos ay uh, magtabi ka ng gamit mo halimbawa ay ito mas maganda kung ang gamit na itatabi mo rito ay kagaya ng damit, uh, salamin o mga bagay na lagi-lagi mong suot dahil ito ang magpapaalala o ito ang mga bagay na maaalala niya pa sa iyo. Pagkatapos ng limang araw ay itapon mo ito. Itapon mo ito kahit saan mo gusto itong itapon dahil pagkatapon mo rito ay magsisimula na ang epekto ng ating spell kapag dumipas na ang 15 araw at wala pa ring nangyayari ay ulitin mo lamang ang spell na ito at gawing muli ang iyong mga ginawa. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Ang aking mga kaalaman na ibinabahagi ko lamang sa inyo upang makatulong na sa inyo na kung paano nyo gagawin ang spell na ito. Basta ay gawin nyo ito ng may disiplina. Kami nga pala ay gumawa ng forum na uh, Maari itong gamitin ng mga Pilipina Maari kang mag-share ng iyong kwento sa buhay Maari kang mag-share ng mga problema mo O mga karanasan mo na sa tingin mo ay makakatulong sa iba May mga tao rin dito na manghihini ng iyong payo Ukol sa kanilang mga problema na kailangan ng iyong tulong Ang link nito ay nasa comment lamang Napakadaling sumali at gumawa ng account Kaya naman ay ano pang inaantay mo ay sumali ka na rin ito ay maganda lalo na ngayon kung anong gusto mong gawin at makatulong sa ibang tao.